Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, ang inyo pong Nanay Rellymixstories o ang inyong Lola Inday ay nagluluto po ng lumpiang Shanghai. Yan. At pwede na po itong panghapunan. Kaya po alalay lang ang apoy kasi madali pong maluto itong wrapper. Itong lumpia wrapper eh madali pong maluto. Alalay na alalay lang talaga ang apoy kasi lalo na kapag ang ating karne ay hindi luto. Kaya hindi po ito niluto kanina, hinalo-halo lang lahat ng sahog. Ako po kasi niluluto ko muna yung karne bago ko ibalot sa lumpia proper, ay wrapper. Pero ngayon po dahil hindi po siya luto, kaya alalay po ang ating apoy para po maluto siya ng maayos. Ayan lang po ang ating apoy, konti lang. Yan mga kaibigan, ang ating buhay araw-araw, di po ba? Kamusta po kayo? Sana po ay lagi lang tayong nasa mabuting kalagayan lang talaga kasi kapag tayo po ay hindi masaya o hindi maayos ang kalagayan natin, ay parang wala pong masyadong galak ang puso natin. Yung sinasabing maayos na kalagayan, eh, hindi po yun sa pera-pera lang o sa material na bagay, kundi yung maayos na kalagayan kapag lagi lang po tayong masaya, kahit ano po ang sitwasyon ng buhay, walang nag-aaway-away. Alam niyo po, masaya na po ang buhay pag ganun. Kaninang tanghali ay sama-sama rin kaming mag-anak, yung aking anak at ang aking dalawang apo dyan sa kabilang kalye, tawid lang, yung pamangkin ni Mister, tapos itong aking mga anak, itong may bagong baby, dahil birthday ng aking manugang ngayong araw, kaya nagsama-sama po kami sa tanghalian. Yung simple lang na tanghalian, yun na po yung masaya, basta nagkakaintindihan lang. Ano po? Wala namang perpektong pamilya talaga o samahan, pero kung matutunan po natin yung pagpapakumbaba, kasi hindi naman po laging tama ang buhay natin, di po ba? O yung ating katwiran ay hindi laging tama. Lahat po talaga ay nagkakamali. Kaya mas maigi na po yung marunong tayo magpakumbaba kasi kung Ang ating piliin ay yung ego natin o pride natin. Bakit ako hingi sa kanya ng sorry? O di po ba? Sayang yung mga panahon na ibinibigay pa ng Panginoon na magkakasama pa ang pamilya, kaya lang minsan nahahadlangan ng pride yan. Alam mo naman po ang ugali ng tao, di po ba? Kaya yung mga minana natin kay Adan at Eva na kasalanan ng buhay. Yan, luto na po yata ito. Wala pong masama, walang mawawala sa atin kapag magpakumbaba po tayo. Ang mabibigyan po natin ng karangalan doon ay ang dakilang pangalan ng ating Diyos. Kasi yun po ang nais ng Diyos talaga na makita sa buhay ng tao, yung ating pagiging Kristiyano. Hindi naman tayo sa taong yun nagpakumbaba, kundi sa Diyos. Kasi nga po, di ba, ang bawat salita ng Diyos ay hindi lang natin binabasa, kundi tinutupad natin, sinusunod natin yung tuntunin ng ating Panginoon. Walang iba kundi ang kanyang salita. Kaya maganda po yung mga magpapamilya na nagkakaintindihan, nagkakaunawaan. <coughs> Excuse po. Yung walang mga argumento. Nakakalungkot na pong isipin yung mga may mga argumento pa, tapos kunyari mga matatanda na tapos nag-aargumento pa, ay ako po eh nanghihinayang po ako sa mga ganon. Kaya kung meron pong mga argumento ng buhay sa pamilya, nanahimik lang ako mga kaibigan kasi pagod na po ako sa argumento eh. Buong buhay ko po ay nabuhay na lang ako sa mga argumento mula sa buhay ng aming mga magulang na araw-araw nag-aargumento. Laging nagtatalo sa mga bagay-bagay na mahirap intindihin. Kaya mas maganda na lang pong manahimik. Kung merong nakikiargumento, manahimik na lang kahit kung minsan nasa tamang posisyon pa tayo, pero kung kinakailangan na talagang manahimik para sa kakatahimik ng lahat ay gagawin po natin yun. Alang-alang po sa Panginoon at alang-alang sa pagkakasundo-sundo ng magpamilya. Ako po ay masaya lang mga kaibigan kahit sa ganitong sitwasyon po kami na bubuhay. Yung sitwasyon na habag ng Diyos sa bawat araw ay kontento po yung aking kaisipan at masaya po ako kasi sa bawat araw nakikita ko po ang kabutihan ng Diyos sa aming mga buhay. Yun lang naman mga kaibigan ang importante doon.
Kasi sa mundong ito, wala naman tayong pwedeng patunayan sa mundong ito eh. Sa Diyos po natin gawin yung patunay natin na tayo nga ay kanyang mga anak. Hindi po natin kailangan magpakita ng patunay sa mga tao na pwede tayong magkunwari bilang mga Kristiyano. Ngayon po, hindi na pwedeng pakunwari sa harapan ng Panginoon. Pwede tayong magkunwari sa harap ng mga tao dahil hindi nila nakikita ang ating puso at isipan. Pero sa harapan ng Panginoon, hindi po natin kayang gawin yon. Ayan mga kaibigan, malapit na nga maluto ang aking lumpiang Shanghai. Alam niyo po itong aking cellphone, kusa pong namamatay. Talagang may diferensya na po itong aking cellphone. Magtatlong taon na po ito, pero ganun po talaga ang buhay. Pag wala ng cellphone, di gumawa ng paraan para kahit papaano makabili ng mumurahing cellphone na nakakapag-camera, nakakapag-post, nakakapag-upload. Dahil ito pong cellphone na ito, ito lang po ang gamit ko kung paano po ako nakakapag-video at nakakapag-upload po dito sa aking YouTube channel. Itong cellphone na to, ito rin po ang ginagamit ko kung paano po magbasa ng salita ng Panginoon sa ating channel. Kaya wala naman po talagang matibay sa mundong ito. Kasi itong mga cellphone ay gawa lang din po ito ng mga tao. Likha lang ito ng kaisipan ng mga tao na binigyan ng Diyos ng karunungan. Kahit man ang buhay ay hindi po permanente sa mundo ito. So, ibig sabihin, wala pong permanente. Kaya itong cellphone, pag nawala o nasira na at hindi na pwedeng ipa-repair, at least pwede po siyang palitan. Ano po? Pero pag ang buhay ang nawala, ay wala na pong kapalit yun. Pero wagi po kapag sa Panginoon umuwi. Pero kapag hindi sa Diyos umuwi, hindi sa kaharian ng Panginoon umuwi, ay yan na po talaga ang kabiguan na wala nang kapantay, na hirap. Walang hanggan na hirap na ang dadanasin ng tao sa lugar ng impyerno. Kaya mga kaibigan, kahit gaano man kainit ang panahon, talaga naman sobrang init. Kahit gaano man kadami ang problema sa buhay na dumarating, nalalagpasan din naman natin lahat yan. Dahil sa tulong ng ating Panginoon, eh di laban lang po tayo mga kaibigan. Pray lang po tayo, basa lang tayo ng salita ng Diyos at magpakatino lang sa harapan ng Panginoon. Talagang kung meron po tayong nais na pakitaan ang gilas yan, wala na pong iba kundi ang ating Panginoong Diyos. Hindi po natin kailangan magpakitang gilas sa Facebook, sa social media, sa YouTube.
Kaya po yung aking mga content, mga kaibigan, yung mga sayaw-sayaw ng lola nyo, yan po ay good vibes lang po yan. Gusto ko lang ipasa sa inyo yung joy. Pero kapag hindi nyo po nagustuhan, mga kaibigan, ha, pakisabi nyo naman po na, "Oy Lola, hindi ko gusto yung mga kimbot-kimbot mong yan." Yan. Babaguhin po natin yan. Wala pong problema sa atin. Basta in a nice way lang po, mga kaibigan, ang pagsasalita. Huwag lang yung masama na salita na nakakasakit ng damdamin. Kasi sabi ng Panginoon, kapag sinaktan natin ang damdamin ng ating kapwa o may ginawa tayong hindi tama sa ating kapwa, ay hindi sa kapwang iyon natin ginawa, kundi sa Diyos. Bakit? Kasi kapag pinintasan natin ang ating kapwa, ang Diyos ang ating pinintasan. Bakit? Siya kasi yung lumikha sa atin eh. So kapag ang likha ng Diyos ay napintasan natin, siya rin yung nagbigay ng kaisipan, ng kaalaman, ng karunungan, ng lakas. Kung bakit po tayo nakakasayaw, bakit tayo nakakapagtrabaho, mga ganyan ba? Kaya iwasan po natin yung salitang masakit para hindi po magalit sa atin ang Diyos. Dahil ang Diyos po ay talagang nagagalit din naman. Kaya humihingi po ako ha sa inyo mga kaibigan ng mga dispensa sa aking mga ano, kasi alam niyo ba, si Lola niyo Inday, seryoso lang yan si Lola niyo Inday, pero lahi po yan ng komedyante. Ang aking mga magulang ay komedyante po yun, lalo na po ang pamilya ng aming nanay. Ang aming mga nanay, sa aming mga auntie, mga tiya, parang sila po yung artista sa aming baryo nung araw, nung hindi pa nakakilala sa Panginoon. Talaga pong puro komedy. Comedy ng comedy po yan, lalo na pag fiesta. O kahit man nga po yung ano eh, pag 40 days na ng patay, ay, nagsasayawan na sila mga kaibigan. Kumbaga, eh, masasaya ang mga matatanda nung araw. So, yung kanilang pagiging komedyante, kami magpipinsan, meron at meron talagang magmamana ng mga ganong karakter ng isang magulang. So, yan pong aking mga ano, mga content. May kasamang comedy na po yan mga kaibigan. Sa totoo lang, hindi po talaga madali magpatawa sa social media. Talagang kailangan lakasan mo ang loob mo. Kailangan carry mo. Kailangan tanggap mo kahit anong sasabihin ng tao. Kaya ko naman sinasabi na huwag po tayo mang-bash ng sobra-sobra para hindi po tayo magkasala. Eh, sa akin po, wala pong problema sa akin kung ibabash niyo ko. Naiintindihan ko po yan, pero kayo po yung aking iniisip na sana huwag na lang para hindi po kayo magkasala sa harapan ng ating Panginoon. Ano po, basta si Lola niyo Inday ay hindi naghuhubad sa social media, hindi nagmumura o yung mga bagay na karumal-dumal na ginagawa ng isang taong walang takot sa Diyos. Yan, pwede nyo na po akong pagalitan mga kaibigan.
Pero kung wala naman po, ay pag-isipan po muna natin mabuti. Kasi meron pong mga tao na naiinis. Pero ginagaya naman yung sayaw ng kinaiinisan, may ganun po eh. So para bang siguro yung inis niya, ay gusto rin niya sigurong gumaya. Kaya lang mga kaibigan, kapag komedyante ka na, pinanganak ka na na may ganong blood, na may pagkakomedyante. Madali po yung gawin sa akin, yung sumayaw-sayaw doon, na parang wala lang. Parang ang dali lang. Kasi parang ginagawa ko lang po yan na funny reels. Alam niyo po yan, may pagkakomedyante na reels. Pero kung gayahin natin at gusto din natin, okay naman. Kaya lang parang kulang. Kasi ako pag gumagawa ako ng content, kasama yung puso ko doon. Gusto kong iabot sa inyo yung joy ng Panginoon sa aking puso. Kasi kung wala pong joy sa ating puso habang gumagawa tayo ng content, wala po eh, parang walang dating. Ayan mga kaibigan, luto na po yan ang ating lumpiang Shanghai. Yan, kasi kakain na po yan ang ibang miyembro ng pamilya. Kaya kailangan po makaluto na tayo. Yan. Nakaluto na rin po ako ng kanin. Dito po kasi sa bahay namin, hindi po minsan sabay-sabay ang ano. Kanina lang po yung nagkasabay-sabay kasi may birthday. Pero ngayong gabi, ewan ko si Bunso kung nasaan na naman. Tumatakas-takas din niya si Bunso ko minsan kasi buong linggo niya nasa ano eh, nasa school. Kaya yung kanyang mga kaibigan, wala rin siyang time. Tapos mga kaibigan, tingnan ko yung ating kanin. Ayan po, oh, ang puti ng aming bigas. Yan, okay na po yan mga kaibigan. Tapos, ayan na po ang ating pritong, tawag dito, lumpia. Tapos mga kaibigan, ang dami kong hugasan. Ganyan lang ang duty ng nanay sa loob ng bahay. Kasi busy din naman po yung ating mga miyembro ng pamilya. Siyempre nakakahiya naman po mag-utos, di po ba? Kaya tayo mga nanay, hindi po tayo nag-uutos sa ating mga pamilya. Minsan si Bunso, Bunso, maghugas ka naman, mga ganun lang. Pero pag sa ating mga manugang, siyempre hindi tayo nag-uutos. Kumbaga eh, nakakahiya. Yan, lagyan natin ng tissue para kung meron man pong tawag dito, mantika pa na matira ay doon po ma-absorb sa tawag dito, sa tissue. Yan mga kaibigan.
Ayan lang mga kaibigan ang buhay, simple lang. Basta kasama natin si Lord, masaya na po tayo. Ayan po. Tapos bibigyan ko po yung aming kapitbahay, si Ma'am Dean. Pakabuti po yan ng teacher na yan. Yan po ay Dean ng Arellano. Napakabuti po yan sa amin. Kaya bibigyan ko rin po siya ng 1, 2, 3. Yan. Kanya naman yung 5. Para may ulam siya bukas. Kasi si Ma'am din, kunti lang yan ang kinakain niya. So yan, pwede na ito sa kanya. Yan. Teka, palitan natin ng mas maiksi. Para hindi lumagpas sa ano. Yan, ilan na ba yun? 1, 2, 3, 4. Gawin natin 5. Para si Ma'am din ay mabusog naman. So, yan mga kaibigan. Dito ko na po mga kaibigan ha, tatapusin ang aking video kasi dadalhin ko pa po kay Ma'am Din. Tapat lang naman ang aming bahay, ang bahay ni Ma'am Din Christina. Maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat mga kaibigan ha. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon siguro. Mamaya pagtahimik na dito sa loob ng bahay namin, tsaka lang po ako magba-Bible reading. Maraming salamat po sa ating Diyos sa araw na ito at sumapit na naman ang gabi. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos mga kaibigan. In Jesus' name, Amen.